So good day mga boss, uh, Honda Click naman tayo. So magpapalit ulit tayo ng panel, ibabalik natin to sa stock kasi yung pag-bypass mga boss, hindi na ba-bypass dito sa ano, dito sa stock. So ipapakita natin sa inyo mamaya na kahit nakatanggal na yung pinaka T B S niya doon, o yung socket dito sa likod, at kahit na uh, mag-bypass tayo dito sa ating socket dito sa ating battery, ay hindi pa rin lumalabas yung uh, check engine na dapat ilalabas na yun mga boss. So kaya ang disadvantage yan mga boss, pag may check engine na yung motor mo, ay hindi siya mag-a-appear dito sa ating panel. Tapos dito makikita rin natin mga boss na four thousand four hundred fifty-four pa lang yung kanyang odometer, kahit na napakatagal na niyang nakabit dito sa ano, dito sa Honda Click na to. So yan. Yan yung issue niya. Uh, mabagal yung pag uh, reading ng kilometer dito sa kanyang odometer mga boss. Kaya kahit na napakatagal nang naka-install to dito is three thousand, uh, four thousand four hundred fifty-four pa lang yung kanyang tinakbo. So ayan, yan yung isa sa mga issue niya. Tapos yun nga, yung check engine dito, na kapag once na may problema na yung motor mo, ay hindi mo malalaman na kung ano yung check engine na titingnan mo doon sa iyong motor. So pakita natin sa inyo mamaya mga boss. So ayan mga boss, na baklas na natin. Tapos ito yung stock. So ito yung ibabalik natin, ang stock na panel natin mga boss. So papakita ko lang sa inyo mga boss na uh, hindi talaga lumalabas yung pinaka check engine niya. So itong sakit na to mga boss, naitanggal na rin natin. So yan, pag once na nakatanggal yan mga boss, automatic dapat iilaw yung ana, ating ano, ating check engine. So yan, pakita ko sa inyo yan. Automatic na iilaw yan. So try natin dito yan banda mga boss. Okay.
Be careful when you drive.
So yan, check engine yan. So yun, wala. Wala talaga siyang appear mga boss. So hindi talaga nagpapakita dyan sa panel natin. Paano once na nagkaroon ng problema yung ating motor? Ano yung magiging basihan natin dun sa problema na nararamdaman natin sa ating motor mga boss, kung hindi naman magpapakita yung check engine? So isa pa mga boss,
Please make your alarm system.
Try natin na i-bypass to mga boss. Okay. So balik natin to. Balik ulit natin yung ating tinanggal dito. Post lang natin. So yan mga boss, nilagyan na natin ng bypass dito sa uh, green and brown. So yan, naka-bypass yan. At dapat iilaw na yung ating uh, panel mga boss ng check engine. So try natin to mga boss. Tor, so yun nga muna. Pihitin mo nga ito doon. Naka full throttle na yan mga boss. Tapos open natin.
Be careful when you drive.
Dapat magpapakita yung check engine natin dito. So yan, wala talaga. So yan ang pinaka problema niya mga boss. Tapos yung odometer. So balik na natin mga boss yung ating stock. So simulan na natin. So yan mga boss, nabalik na natin yung ano, stock. Ayan. Tapos ano, uh, kabit na lang natin siya sa yung stock. Tapos yung socket natin dito, yan pa rin. Hindi pa rin siya nakakabit. So yan. Uh, check natin mga boss. So magkaka-check engine yan. Automatic.
Be careful when you drive.
So yun. Check engine tsaka naka ano siya, overheat sensor. So try natin ito mga boss.
Please make your alarm system.
Uh, ibalik natin. Ay, bypass na lang natin mga boss. Para play na. Ha? So yan, nag ano na tayo, bypass na tayo dito sa green and brown. Tapos yan, naka-bypass na rin yan. Okay. Check natin mga boss.
Be careful when you drive.
So yan. Okay. Okay.
Please make your alarm system.
Tapos uh, tanggalin na natin to. Balik natin ngayon mga boss. Tapos dito naman tayo. So full throttle natin mga boss. At uh, pagkatapos niyan, so yan.
Be careful when you drive.
So okay na. Tapos balik natin mga boss. Patayin natin. So yan, okay na yung ating,
Please make your alarm system.
okay na yung ating pag-bypass. Tapos balik ulit natin.
Be careful when you drive. Be careful when you drive.
So walang ingay ito.
Be careful when you drive.
Okay. So wala na yung ating check engine mga boss. Tapos start natin. Ngayon, check natin mga boss yung takbo niya kung ilan yung takbo. One five.
Cut ko na.
Ha?
Post ko na.